Namahagi ng libreng medical checkup at gamot ang lokal na pamahalaan ng Mangaldan bilang pakikiisa sa isinagawang medical mission ng Victory Church Mangaldan noong Sabado, November eight. Layon ng aktibidad na mapalakas ang kamalayan sa kalusugan at maibsan ang gastusin ng mga residente pagdating sa panggamot at konsultasyon. Pinangunahan ng Municipal Health Office ang pagtugon sa mga pangangailangan ng daan-daang benepisyaryo. Katuwang din ng lokal na pamahalaan ng Philippine Red Cross Pangasinan Chapter sa pamamagitan ng kanilang programang Alagang Red Cross Health Caravan. Naghatid ito ng libreng gamot, bitamina at seminar tungkol sa mga sakit tuwing tag-ulan gaya ng leptospirosis at iba pang banta sa kalusugan. Mayroon ding dental services kung saan marami ang nakinabang sa libreng tooth extraction at dental check-up. Isinabay din ang libreng eye check-up at pamimigay ng salamin sa mga may problema sa paningin. Hindi rin mawawala ang libreng hot meals na handog ng Gikusina on Wheels mula sa pamahalaang panlalawigan. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang alkalde ng Mangaldan sa Victory Church, Mangaldan at Philippine Red Cross sa pakikipagtulungan sa programa. Samantala, inaalam na ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang Rapid Disaster and Needs Assessment matapos manalasa ang Bagyong Uwan. Pinangunahan ito ng Provincial D R R M O katuwang ang D I L G, P H O, P S W D O, O P A G, P E O, P V O at P I M R O. Sa ganitong paraan, mapapabilis pa ang pamamahagi ng tulong sa iba't ibang bahagi ng probinsya. Sa initial na datos, pumalo na sa higit four hundred eleven milyong piso ang iniwang pinsala ng bagyo sa probinsya. Sa sektor ng agrikultura, pumalo sa one hundred thirty-seven million pesos ang pinsala sa high-value crops na sinundan ng palay na umabot sa seventy-eight million pesos. eight million pesos naman sa mga pananim na mais, eleven point two million pesos sa mga palaisdaan at higit two hundred twenty thousand pesos sa mga alagang hayop. Pumalo naman sa one hundred seventy-six million pesos ang iniwang pinsala sa mga infrastruktura. Wala namang naitalang nasawi o nawawala sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Valerie Desmaya, R N G News.